Itong puno na to. Ayan o, meron siyang bunga. Ang bango ng bulaklak nito. Bago siya magbungang ganyan, ang daming bulaklak na kulay puti. Ayan guys. Ano ba yan? Bangkal? Bangkal ba to? Bangkal na kahoy. Ayan o. May kasama din siya dyan. Bangkal na kahoy. Ang laki na oh. Diretso po yan. Ayan guys, ang mga kahoy dito sa amin. Pero natutuwa ako dito sa bunga nito. <sighs> Ito oh. Ewan ko, matigas siya. Ayan, matigas. Ayan. Ito, bangkal. Mataas din na kahoy yan mula doon sa baba. Ayan guys.